Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius para sa Mayo twenty-five, dalawampu't dalawa lima. Ngayong Mayo twenty-five, yakapin mo ang espiritu ng ligaw na paghihimagsik na tunay na sumasalamin sa iyong pagkatao, mahal na Sagittarius. Sa araw na ito, ang kalikasan ay tila bumubulong ng malalalim na paalala. Ikaw ay isinilang hindi upang sundin ang takbo ng karamihan, kundi upang likhain ang iyong sariling landas. Sa bawat hakbang mo sa araw na ito, damhin ang malayang enerhiya na umaagos sa paligid mo, isang paanyaya upang tuklasin ang walang hanggang posibilidad na inihahandog ng buhay. Ang bawat sandali ay may potensyal na maging pintuan patungo sa bagong kaalaman, bagong pakikipag-ugnayan, at mas malalim na koneksyon sa iyong sariling damdamin. Habang umuusad ang iyong araw, bigyang pansin mo ang mga sandaling ikaw ay lubos na nalulugod, dahil ang kasiyahang ito ay hindi lamang damdamin, ito ay gabay. Kapag ikaw ay tunay na natutuwa sa isang bagay, naroon ang liwanag na nagbubukas ng iyong landas. Ang mga damdaming ito ay tila ilaw sa dilim, nagbibigay liwanag sa mga desisyong kailangan mong gawin at sa mga hakbang na dapat mong tahakin. Alalahanin mong ang iyong saya ay hindi pansamantala lamang, ito ay tanda na ikaw ay nasa tamang direksyon, na ang ginagawa mong mga hakbang ay nakaugat sa iyong tunay na sarili. Sa ilalim ng banayad na impluwensya ng buwan, habang ito ay nananatili sa Taurus, ang pang-akit ng makabuluhang mga gawain ay nangingibabaw. Mapapansin mong ang mga simpleng gawi, gaya ng maaga kang gumigising, uminom ng mainit na tsaa, o naglalakad sa umaga, ay may kakaibang epekto sa iyo ngayon. Hindi mo ito laging binibigyang halaga, ngunit ang mga simpleng ritual na ito ay may kakayahang magdala ng kapayapaan, focus, at koneksyon sa iyong sarili. Sa gitna ng iyong likas na pagkahumaling sa paglalakbay at paggalugad, ang pagkakaroon ng mga nakasanayang gawain ay hindi hadlang, sa halip, ito ay isang matibay na pundasyon na magpapalalim sa iyong kakayahang mangarap. Isang napakagandang pagkakataon din ito upang linisin ang iyong puso sa pamamagitan ng pagpapatawad. Maglaan ng tahimik na sandali upang pagnilayan ang mga taong maaaring nakasakit sa iyo, o ang mga pagkakataong bumigat sa iyong damdamin. Ang kapatawaran ay hindi nangangahulugang paglimot, ito ay isang malaytaong desisyon na palayain ang sarili mula sa bigat ng nakaraan. Kapag pinili mong bitawan ang mga hinanakit, binubuksan mo ang iyong sarili sa mga bagong ugnayan, mga bagong simula, at isang mas payapang damdamin.
Ang kaginhawahang dulot nito ay isang uri ng paghilom na makakatulong sa iyong espiritual na paglago. Sa pagdaan ng mga oras, hayaang gabayan ka ng mas banayad ngunit makapangyarihang enerhiya ng araw. Ang pagsasama ng kasiyahan at layunin ay isang mahalagang aral para sa iyo ngayon. Maaari mong matuklasan na ang paggawa ng isang bagay na nagbibigay ligaya sa iyo, tulad ng pagpipinta, pagsusulat, o kahit simpleng pagtulong sa isang kaibigan, ay may mas malalim na kahulugan. Sa ganitong paraan, hindi ka lamang nagiging maligaya, lumilikha ka rin ng halaga sa buhay ng iba. Ito ang tunay na katarungan ng iyong espiritu, ang kakayahang magbigay ng inspirasyon habang ikaw mismo ay natututo. Isaisip na ang iyong mapusok na kalikasan ay hindi nangangahulugang kawalan ng direksyon. Sa katunayan, ang iyong pagnanais na tuklasin ang mga bagong karanasan ay siyang nagbibigay ng buhay sa iyong misyon dito sa mundo. Ngunit ngayon, hamunin mong hanapin ang gitna, ang balanse sa pagitan ng iyong masidhing kagustuhan at ang katahimikan ng kasalukuyang sandali. Sa pamamagitan nito, mas malinaw mong makikita ang iyong mga layunin, mas magiging tapat ka sa iyong damdamin, at mas makakakilos ka ng may lalim at direksyon. Sa mga aspeto ng iyong buhay, bigyang pansin ang iyong emosyonal na kalagayan at mga ugnayang sosyal. Maaaring may mga hindi nasabi sa mga taong malapit sa iyo. Subukan mong simulan ang isang bukas at tapat na pag-uusap. Hindi mo kailangang maging perpekto, ang mahalaga ay ang intensyon mong mapanatili ang tunay na koneksyon. Sa iyong trabaho o personal na proyekto, ito rin ay isang magandang panahon upang bumalik sa mga hindi mo natapos o muling pag-isipan ang iyong mga plano. Ang mga desisyong gagawin mo ngayon ay may matibay na epekto sa hinaharap, kaya't gawin ito ng buong kamalayan. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay kahel, kulay ng sigla, kalayaan, at matapang na pagpapahayag. Ito ay nagdadala ng inspirasyon at tiwala sa sarili. Ang iyong maswerteng mga numero ay dalawa, siyam, at labing isa, mga bilang na sumisimbolo ng pakikipag-ugnayan, espiritualidad, at intuisyon. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang paggawa ng isang journal entry kung saan inilalahad mo ang iyong damdamin, o kaya naman ay pagdalo sa isang aktibidad na nagpapasigla sa iyong katawan gaya ng yoga, pagtakbo, o kahit simpleng sayaw. Ang mga aktibidad na ito ay magbubukas ng enerhiya at inspirasyon sa iyo. Bilang panghuling gabay sa araw na ito, tandaan mong ikaw ay nasa isang yugto kung saan mahalagang irespeto ang parehong panlabas at panloob na paglalakbay. Hindi mo kailangang piliin kung alin sa dalawa ang uunahin, ang totoo, ang totoo mong lakas ay nanggagaling sa kakayahang isabuhay ang parehong pagnanais na makaranas ng bago at ang pagnanais na makahanap ng katahimikan sa kabila ng ingay.
Kapag natutunan mong iayon ang iyong sarili sa mga aral ng katahimikan, magiging mas epektibo kang tagapaghatid ng liwanag sa mundo. Sa pagtatapos ng araw na ito, yakapin ang biyaya ng kasalukuyan. Ang bawat sandaling pinipiling pagnilayan, patawarin, magmahal, at lumikha ay isang hakbang patungo sa mas malalim na bersyon ng iyong sarili. Patuloy kang gumising sa katotohanang ikaw ay may kakayahang baguhin ang iyong mundo sa pamamagitan ng maliliit na hakbang at tapat na intensyon. Ang iyong puso ay isang kumpas na hindi kailanman maliligaw, basta't pipiliin mong pakinggan ito. Magtiwala ka sa landas, kahit hindi mo ito lubos na nauunawaan, dahil ang buhay ay palaging nag-aalok ng himala sa mga handang tumanggap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.